Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner Ate JB. Ayan, so magandang hapon pa rin no, kahit medyo sad at nag-aalala po si Ate JB. So direct to the point tayo kaibigan no. Yung topic natin ngayon ay tungkol po sa alak. So mag-update tayo sa ating beer product, San Miguel Beer at saka Red Horse Beer. Ayan, so price update kaibigan, no, nagtaas na po ang Red Horse sa place namin. Kasi dear friends, halos lahat ng mga supplier, lahat ng suppliers ko kaibigan, suki kong suppliers at wholesalers, wala na po silang stocks na Red Horse na jumbo, yung malalaki, at saka yung San Miguel Beer Grande, yung 1 liter po. Wala po. Nagkaubusan po dito sa Talisay City, Cebu. Or iwan ko baka whole Cebu, no? Sana hindi. <laughs> Iwan ko, no, paki-comment na lang kaibigan, taga saan kayo, meron pa bang Red Horse at saka San Miguel Beer dyan sa inyo. Basta dito po sa amin sa Talisay City, Cebu, lahat ng suppliers, wholesalers na suki ko, wala na po silang Red Horse Beer na malalaki at San Miguel Beer. Ang natira sa kanila ay Red Horse na 500 ml, yung maliit, dear friends. Kaya ako, talagang nagtanong ako kaibigan, nag-search ako sa Facebook, pati sa Facebook, na maraming nag-post na wala na daw, saan na si Red Horse. Pero kaibigan, meron po ako nakita na isang supplier, wholesaler na mga soft drinks at alak, medyo malayo sa amin, pero hindi ko talaga siya suki. At isang beses lang ako nakabili sa tindahan niya, no? Sa 23 years ko po na pagtitinda, isang beses lang ako nakabili sa tindahan niya. Nagtanong ako kanina kaibigan sa kanyang empleyado, my goodness, tumataginting na 740 pesos ang presyo ng isang case ng Red Horse. So, just few days back, wala pang isang linggo kaibigan, ang presyo ng isang case ng Red Horse sa suki kong supplier ay 640 lang. Ngayon, 740 pesos. 100 ang itinaas sa isang case sa ibang supplier. Tinanong ko kung bakit, nagtanong ako kung bakit sa may-ari, no, na may wholesaler ng Red Horse tsaka soft drinks, dahil nagkaubusan daw kaya tumaas ang presyo ng Red Horse. Nasira daw ang paggawaan nito, yung bottling plant ba yun? Kung hindi ako nagkakamali. Tinanong ko kung kailan ba babalik sa dati, ang sabi sa July. So isang buwan pa kaibigan bago babalik sa dati. Nang marinig ko ito, gusto ko talagang bumili sana. 740 pesos, pero grabe kaibigan, 100 ang itinaas. Naisip ko, meron pa naman akong stocks, kaunti na lang. Kaunti na lang talaga ang stocks ko. Dito sa hindi pa nilagay sa ref, mga dalawang bote na lang. Yung iba nalagay na sa refrigerator. Pero ayaw ko kasing maniwala. Ang sabi niya, July pa daw dahil nasira yung paggawaan ng Red Horse. Sa isip ko, naisip ko, kung nasira, meron naman silang tagagawa. Siguro meron silang maintenance, no?
Na, mga tao na taga-maintain, merong mga technician. Meron sigurong gagawa ng kanilang nasirang planta. Bakit pa aabot sa July? Kaya hindi muna ako bumili ng 740 pesos. Kasi naisip ko, pag bumili ako ng 700, 740 pesos na worth ng Red Horse, isang case, 740 ha? Dadamihan ko kasi nagkaubusan, tapos baka magawa na yung planta, babalik sa dati si Red Horse, paano na yung 740 pesos ko? O, di ba? Sayang! Kaya ayaw ko munang bumili, dear friends. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo ang sitwasyon ng aking mga beer products dito sa aking tindahan. Kasi, as of now, nagtaas ako ng 5 pesos lang. 125 kasi isang Red Horse ko, malaki, at saka San Miguel Beer, 125. Ngayon, ginawa ko 130, kaibigan, kasi nagkaubusan. Yung kapitbahay ko ginawang 140. Pero old stocks pa ito, ha? So, kaibigan, ipapakita ko sa inyo. But before that, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate GB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate GB and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana, kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. Please don't skip the ads po. Malaking tulong ito sa amin na aking family. Ngayon, kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ang situation dito sa aking tindahan na ngayon, kaunti na lang ang Red Horse. And please enlighten my mind. Ano bang gagawin ko? Bibili na lang ako sa 740 pesos na isang case, no? At ang itinaas ay 100 pesos, or maghihintay ako na bumalik sa dati kasi sabi babalik daw sa dati pero sa July, eh June pa ngayon. Ano kayang gagawin ni Ate JB, no? Sana, sana, no? Enlighten my mind. Pwede po kayo mag-comment sa ibaba, no? Ngayon ipapakita ko na sa inyo ang sitwasyon ng ating tindahan. Ngayon na malapit nang maubos yung ating mga Red Horse at San Miguel Beer. Ayan, mga kaibigan, dahil binilhan na naman tayo ng ating suki, bumalik po siya at bumili ng Red Horse. Mag-refill tayo, no? Tatlo po ang binili. So mag-refill tayo ng tatlo para palaging may malamig na Red Horse sa ating refrigerator. Ayan. So again, nag-worry po si Ate GB kasi talaga malapit nang maubos yung aking Red Horse. Palit ko suod ko yo. Dano na kuban ko. Ayan. <laughs> Sabi ko, tulungan ako. Sabi niya, magko-coffee pa daw siya, mga kaibigan. So, dear friends, katulad sinabi ko kanina, medyo nalungkot ako at o lagi, condensed milk, nalungkot po ako at nag-alala. Teka muna ha. Kasi po, wala nang mga Red Horse. Hindi lang Red Horse, mga beer. Wala na ako San Miguel, oh. Yung San Miguel beer, mga kaibigan, wala na po sa mga suki kong suppliers dito sa Talisay City. Kaya need ko po maghanap ng supplier. Ayan. So, katulad na sinabi ko kanina, meron tayong nahanap, mga kaibigan, pero grabe. 100 pesos isang case ang itinaas. Ayan, 100 pesos po. Grabe. Whew, my goodness. Ang tingnan nyo, kaibigan, wala nang laman.
Yan, wala nang laman. Ito lahat wala na to. Sa ilalim wala na rin. Sa'yo mo dong?
Lumboy.
Yan, may bumibili ng lumboy.
Winston.
Bigyan naman na natin may kaibigan. Itong lumboy po, ayan, tabako po ito. Tingnan nyo, 10 pesos. Pila, Winston, dong?
Usa.
Usa. So, 6, 10 pesos rin po ang Winston. So, 20 pesos lahat. <coughs> Mira? Ara dong ah. So, 50 pesos. May sukli po yung ating customer na 30. So, again mga kaibigan ha, ito po yung nabahala talaga si Ate JB. Kailangan ko maghanap ng ibang supplier. One week na po si supplier ko ay walang stocks ng Red Horse at beer. Meron siyang Red Horse pero maliit po, walang malaki. Ayan. Hello, Princess. Agi ko be. Pinapagod siya kaibigan, nag-renovate kasi kami ng aming tindahan. Dito kaibigan, ito mga Red Horse ko, wala na rin yung laman. Ito isang case, dalawa na lang. So na-worried talaga ako, dear friends, kasi nga nalaman ko sa isang wholesaler sa Talisay na 740 pesos na po ang isang case. Unsa mo, day? Yan mara, <laughs> meron na naman tayo customer sa day?
Sa chicharon.
Chicharon, hang dili. Eh, nagtitinda rin po tayo mga kaibigan ng chicharon, no? Chicharon na baboy. Balat ng baboy, kaibigan, 2 pesos po yung ating bintahan. Ayan, so habang tayo ay gumagawa ng video, mayroon din tayo mga customers. Thank you so much, God, sa blessings. Ayan, kahit paunti-unti. Ayan, kumikita po tayo. Ayan, thank you so much, God. So, back to our main topic, kaibigan, no, about Red Horse. So, kaibigan, sana lang talaga, no, makahanap si Ate GB ng murang supplier. As of now, isa pala ang natanong ko. Ang sabi niya, isang case, ito po, isang case ng Red Horse, 740. Eh, 640 lang ito last week. 100 pesos ang itinaas. Grabe kay hindi mo na ako bumili. Nagtanong po kasi ako, sabi nila, babalik ang sigla ng Red Horse sa July. Sa June, wala na daw, sa July. Dahil may nasira daw, ano, ay, iwan ko anong nasira. Sabi ko naman sa sarili ko, kung nasira yung planta, yung paggawa ng Red Horse, eh, mabilis lamang yung i-repair. Meron naman mga technician siguro sila, meron sila mga maintenance na taga, mga personnel, di ba? Taga-ayos. Baka tinakot lang ako. <laughs> Ang sa isip ko, kaibigan, pag bumili ako ng 740, tapos damihan ko, tapos after few days, babalik na sa dati, eh, paano na yung 740 ko? Eh, na-confuse talaga ako ngayon, kaibigan. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Iniisip ko pa. Ang grabe ang itinaas, kaibigan. 740 pesos, 100 pesos. Grabe naman yun. Paano na si customer natin? Baka sasabihin, grabe naman tayo magpatong. Baka hindi na talaga <laughs> bibili.